Ang nipis.
Ahtisa?
Oh. Ay, ayoko na. Tayo sa yes. Oh. Bag na bag. Wow. Ay!
Philippines!
Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you
So napanood nyo mga kapolitika itong mga kaganapan ngayon dito sa Miss Universe twenty twenty-five sa Phuket sa pamamagitan ng ating pambato dito sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo. So nakita nyo yung kanyang isinuot na naka-purple itong ating, uh, candidate dito sa competition dahil today is magkakaroon di umano ng show and manunood daw yung mga, uh, kandidata ng M U twenty twenty-five. At ipinakita na rin po pala, ipinasilip na yung, uh, venue ng kanilang mga activities today. At hindi lang din mga Filipino vloggers ang paboritong paborito itong si Ahtisa. Nakunan ng mga pictures at ng mga videos kasi even yung mga Thai, yung mga Vietnamese ay gustong gusto rin itong ating manok dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So laman rin ng kanilang mga pages itong, uh, mga videos ni Ahtisa dito sa kanyang mga daily activities. So fit na fit yung kulay ng isinuot ni Ahtisa dito sa venue. Naka-purple po itong si Ahtisa at yung theme ng kanilang, ah, venue is naka-purple rin. So inyo rin pong napanood itong eksena ni Ahtisa Manalo at ni Panama na kung saan is kitang-kita na napakabait rin ni Miss Panama dito kay Ahtisa. At si Ahtisa rin ay napakabait rin dito sa kanyang roommate na si Miss Panama. So wala silang naging issue mga kapolitika kundi suportado nila ang bawat isa. At atin rin po palang pag-uusapan itong si Sir Adam na nagka-cover ngayon ng Miss Universe twenty twenty-five doon sa Thailand. Dahil, uh, napag-uusapan rin po siya ng ating mga netizen dito matapos yung kanyang controversial na pag-iyak-iyak doon sa kanyang interview kay Ahtisa matapos yung gala dinner nitong mga nakarang araw. And then, uh, umiyak kasi siya mga kapolitika kasi sabi niya ay natupad na daw yung kanyang wish na itong si Ahtisa ang magiging, uh, pambato manok ng Miss Universe Philippines dito sa Miss Universe International. So umiyak siya mga kapolitika kasi overwhelming siya at hindi niya maipaliwanag yung kanyang nararamdaman na siya ay natutuwa at happy dito sa ano sa mga kaganapan ni Ahtisa Manalo dahil syempre siguro siya ay bumibilib rin dito sa kanyang makikita kasi iba kasi pag person, personal mo nakikita itong si Ahtisa, talagang uh, sobrang ganda. So hindi niya maipaliwanag yung galak na kanyang nararamdaman dito sa pag-compete uh, ni Ahtisa sa Miss Universe twenty twenty-five kasi even nga doon sa uh, Mexico nitong nakarang taon is gustong-gusto niya daw itong si Ahtisa, mas gusto niya itong si Ahtisa, mas preferred niya na lumaban sa Miss Universe. So ngayon is natupad na yung kanyang pangarap mga kapolitika, and then binabash kasi siya dito sa social media kasi kahapon is humingi siya ng funding dahil malaki na yung uh, gastos niya daw dito sa Thailand kasi once a month lang naman uh, sumasahod dito sa ano sa social media niya kasi kumukuha nga siya ng mga videos at ng mga photographs, and then siguro wala pa siyang sahod and then malaki na daw yung kanyang gastos. So nanghihingi ng uh, support itong si Sir Adam. At ang controversial kasi doon, ang sabi ng mga netizen ay napakabait daw nitong Sir Adam pagkaharap itong si Ahtisa, pero doon sa kanyang mga hot picks, sa kanyang mga uh, early favorite ay hindi naman daw minsan kasali itong si Ahtisa. Minsan is nalalaglag sa top five at hindi pa siya top list doon sa ano, hindi pa siya top one doon sa mga parangking ni Sir Adam dito sa Sash Factor. So binabash siya ngayon dito sa social media at bait-baitan daw siya pagkaharap itong si Ahtisa, and then pagtalikod daw is sinasaksak daw itong ating uh, kandidata dito sa Miss Universe twenty twenty-five. So ang maging reaction ko naman mga kapolitika, siguro dito sa pag-usapan natin yung kanyang mga hot picks kasi minsan totoo din naman wala sa top five itong si Ahtisa, but recently is bumalik siya base doon sa performance na nakita niya. At uh, kasi uh, sa tingin ko dito is nagiging honest lang siya kung ano yung nakikita niya kasi syempre hindi lang naman mga Pinoy yung mga viewers niya sa kanyang page, sa kanyang channel. Meron rin siyang mga channel uh, viewers na mula sa ibang bansa. So kinakailangan na maging fair, kinakailangan na maging patas ni Sir Adam. At uh, syempre para rin mak- makita ni uh, Ahtisa or ng kanyang team na kinakailangan lang mag-step up pag nalag- nalalaglag sa top five. So makukorek rin sila. So wag na lang po nating personally ng atake itong si Sir Adam kasi sa tingin natin ay uh, fair lang siya, equal lang yung kanyang mga assessment dito sa kanyang uh, mga pa-hot picks. Kasi sa sinasabi nga natin is meron ring mga taga-ibang bansa na subaybay sa kanya. So kinakailangan na makita rin nila na medyo patas rin itong mga analysis ni uh, Sir Adam sa mga kompetisyon dito sa mga ipinapakita ng mga candidate kung sino ba talaga yung nag-stand out. Okay? At doon naman sa kanyang uh, pag-iyak-iyak nung makita si Ahtisa, sa tingin natin ay overwhelmed lang siya. Hindi niya maipaliwanag yung kanyang nararamdaman na kung saan yung tao na hinahangaan niya is nakita niya na na nag-compete dito sa Miss Universe twenty twenty-five. And then yung sa humingi kasi siya ng fund, di ba, na uh, malaki na daw yung gastos niya doon sa Thailand kasi mababawi naman yan pagdating sa sahuran kasi isipin mo mga kapolitika, araw-araw sila kumukuha ng mga videos at marami namang mga pages itong si uh, Sir Adam na kumikita. So pagdating sa sahuran ay sa tingin nating bawing-bawi rin yung kanyang mga expenses dito sa Thailand kasi mahal rin po pala talaga ang uh, cost of living dito. Okay? So yun mga kapolitika ang ating update dito sa mga kaganapan ni Ahtisa, yung mga issue at mga kontrobersya rin patungkol dito sa ating uh, kababayan na nag-cover dito sa Thailand sa Miss Universe twenty twenty-five. So wag na lang po natin siyang personally ng atake kasi wala naman siyang ginawang masama. So ano po ang inyong magreaksyon dito mga kapolitika sa day nine na ngayon na mga kaganapan dito sa Miss Universe at ano po ang inyong magreaksyon dito kay Ahtisa Manalo sa kanyang isinuot, sa kanyang looks at sa kanyang outfit? At ano rin po ang inyong maging opinion dito sa mga issue at kontrobersiya na kinakaharap ni Sir Adam na di umano ay nakikipagplastikan lang ito dito kay Ahtisa Manalo pagkaharap siya? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At narito po ang ilan sa mga clip or kaganapan ng mga candidate ngayon dito sa Blue Resort sa Phuket.
Beautiful. Hi, bro. I love it. Look at you. Yeah. The two of us. Oh, then.
La verdad, gracias por ser esa fortaleza que me ayuda a seguir día tras día. Yo sé que ya se los he dicho varias veces, pero
Thank you. See you, Bridget. Gorgeous. Look at her. She's like a mermaid. I'll just go, hello. Beautiful. We have the gorgeous Miss France. Bonjour, chérie. Ça va, chérie? Oui. Oui. La color, c'est très, très, très belle. Oui. Outer parade, magic show, dinner. Full pack today. See you. Je t'aime beaucoup. Bye. We have our beautiful Quincy. Hi. Hi.
Vanessa Polgarin. Look. I, I, now I want the two of us. Yeah, we are twinning. Picture later, huh? I love you. I love it. I mean, how many hats did you bring? Five. Hola.
Oh my God.
Swaima. Hi, Miss Brazil. Bom dia, galera.
Yeah, bom dia, galera. How are you?
Yeah, I'm good. I'm good. The beautiful Zambia and Ghana. Hi, baby. Look at you. Love the color. Gorgeous. Hi, baby. Nicaragua. Is there?
I love you. I love it. Yes. Are you excited for
Bahamas. Miss Croatia. No, no. Cuba. Hi, baby. Oscar. Good, good.
Where's the
No, no, no.
Wow. Espectacular. Mire, espectacular como la gente la quiere. Ina, que te vaya muy bien hoy. Excelente, excelente. Cuídamela, tío, cuídamela.
You changed clothes from pink to this, right? I said, uh, is she a double pop? Yeah. We were doing pink a while ago, right? When I was disturbing your shoot. I'm so sorry, my love.
Of course not. It's completely fine.
I know. Yeah, so beautiful. Oh, it's gorgeous. Latvia. Oops, sorry. All the stones is beautiful. Netherlands. Puerto Rico. Hi, baby. Gorgeous.